Dito sa stage. Na ako yung pipili. Na babae. Na babae. <laughs> Gusto ko yung simple lang. Gusto ko yung simple lang. Hindi masyado nag-aayos. Hanap tayo, hanap tayo. Ikaw na lang naka-hoodie, ate. Ikaw na lang. Ah, oo. Gusto mo ba? Ayaw mo? O siya na lang. Sino gusto mo? Isa sa inyo. Ikaw na lang? Lika, kaya natin buhatin? <laughs> Ah, oo nga, doon na lang, doon na lang. Naku, lumalakas na yung ulan. Pero okay pa ba? Excited pa kayo kay Skusta Clee? Tsaka kay Bamboo. Mga idol. Ayan, hintayin natin. Sige, sunduin natin si ate. Hello. Anong pangalan natin?
Giselle.
Giselle. So, Giselle, ayos lang ba sa'yo mag-games tayo dito sa stage habang kumakanta ako? Okay lang sa'yo? Bali, ang gagawin natin, kunwari nakaharap ka sa salamin. Kunwari ako yung tao, ikaw yung salamin. Ikaw yung reflection ko. So, lahat ng gagawin ko, gagawin mo. So, kunwari may hawak akong mic. Sige, kunwari yan na lang mic mo. Ayan, kunwari hawak mo rin sa kamay. Same parallel, ayan. Kung maglalakad ako, lakad ka din. Okay sa'yo? Okay? Gagayahin mo lang, ha? Okay. Music, please. Dito, dito tayo sa dulo.